Paano kung ang kayamanang hinaharap mo ay hindi kailanman isang aksidente, kundi isang hula na isinulat daan-daang taon na ang nakalipas? Sa mga lumang pahina ng sinaunang manuskrito ni Nostradamus, may isang mahiwagang mensahe, isang mensaheng eksaktong tumutugma sa isang bihirang kaganapang celestial na magaganap matapos ang Mayo labinlima. Ito ay hindi pamahiin. Ito ay espiritual na matematika, isang lihim na kapalarang naipahayag. At kung kabilang ka sa tatlong piling zodiac signs, maaaring inihahanda na ng universo ang pag-agos ng hindi inaasahang kayamanan sa iyong buhay. Swerte sa loto. Banal na tiyempo. Mga puwersang hindi nakikita, ngayoy kumikilos pabor sa'yo. Kaya bago mo pagdudahan ang mga bituin, itanong mo muna sa sarili mo. Paano kung ang pinakamalaking biyaya ng buhay mo ay paparating na? Sa loob ng maraming siglo, ang pangalang Nostradamus ay nababalutan ng misteryo. Ang kanyang mga mahiwagang hula ay nakakakilabot sa katumpakan, at ang kanyang mga pangitain ay tila walang hanggan. Mula sa mga pandaigdigang kaguluhan hanggang sa mga personal na kapalaran, ang kanyang mga propesiya ay patuloy na umuukit sa kasaysayan ng bawat henerasyon. Ngunit may isang partikular na berso, matagal nang hindi naiintindihan, na ngayoy muling binibigyang pansin ng mga astrologer at espiritual na tagapaghula. Ito'y nagsasalita ng isang makapangyarihang pag-ikot ng kapalaran pagkatapos ng kalagitnaan ng isang buwan ng tagsibol, isang panahon kung kailan ang swerte ay ibubuhos sa mga taong espiritual na nakaayon. At ayon sa isang bihirang pagkakaayos ng mga planeta na magaganap pagkatapos ng Mayo labinlima, dalawang libo dalawampu't lima, kinukumpirma ito ng mga bituin. Tatlong zodiac signs ang makakaranas ng suwerteng magbabago ng buhay. Ito'y higit pa sa isang ordinaryong horoscope. Ito ay isang revelasyon. Isang hula na nagkakatotoo. Kung ikaw ay nakaramdam ng pagiging di pinapansin, kung tahimik kang nagtiis, o tila may nararamdaman kang pagbabago na papalapit, ang mensaheng ito ay maaaring para sa iyo. Tuklasin natin ang katotohanan sa likod ng mga nakatagong salita ni Nostradamus at alamin kung kabilang ang iyong zodiac sign sa mga pinili ng kapalaran. Sino ba talaga si Nostradamus? Ang lalaki na nakakita ng bukas sa tahimik na bayan ng Saint-Rémy-de-Provence sa France, isinilang ang isang bata sa ilalim ng kalangitang puno ng masisidhing palatandaan. Taong isang libo limang daan at tatlo iyon.
Ang batang ito, si Michel de Nostredame, na mas kilala natin ngayon bilang Nostradamus, ay magiging isa sa pinakamisteryoso at pinakadinidibatihang propeta sa kasaysayan ng sangkatauhan. Mula pagkabata, kitang-kita na ang katalinuhan ni Nostradamus. Sinanay siya sa larangan ng medisina at kinilala bilang isang mahusay na manggagamot noong panahon ng salot. Ngunit sa likod ng agham, sa likod ng pagpapagaling, may isa pang bagay. Isang regalo, isang sumpa, isang pangitain na lagpas sa nakikita ng mata. Nagsimula siyang magkaroon ng matitinding panaginip, mga simbolo, larawan ng hinaharap, mga imaheng gumigising sa kanya sa kalagitnaan ng gabi habang siya'y nanginginig. Hindi na niya kayang baliwalain ang panawagan. Noong isang libo limang daan, limampu't lima, inilathala niya ang aklat na tuluyang magbabago sa lahat, Les Prophéties, isang koleksyon ng siyam na raan apatnapu't dalawang makasining na kwatrain. Bawat isa ay naglalaman ng misteryosong sulyap sa mga pangyayaring hindi pa nagaganap. Digmaan, rebolusyon, pag-angat at pagbagsak ng mga imperyo, maging ang pagbabago sa teknolohiya, lahat ito tila naipakita na niya sa kanyang mga taludtod na binabalot ng mga metapora at pahiwatig ng astrolohiya. At marami sa mga iyon ay nagkatotoo. Pinaniniwalaan ng mga historiador na nahulaan ni Nostradamus ang Great Fire of London, French Revolution, pag-usbong ni Napoleon, pagbangon ng rehimen ni Hitler, at maging ang pag-atake noong Setyembre onse. Habang patuloy ang pagtutol ng mga nagdududa, ang mga naniniwala ay nakakakita ng pattern, isang banal na kodigo na itinago sa harap ng ating mga mata. Isang mapa ng panahon, isinulat hindi para takutin, kundi upang paghandaan. Ngunit may isang propesiya na halos hindi pa nabibigyang pansin hanggang ngayon. Nakatago sa mga di kilalang kwatrain ay isang taludtod na nagsasabing, isang kayamanang ibinubuhos pagkatapos ng kalahating buwan ng tagsibol, na tumatama sa mga tagapagdala ng tatlong bituin na may anino at ani. Sa loob ng maraming siglo, walang nakaintindi kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit ngayon, naniniwala ang mga modernong astrologer at espiritual na tagapagpaliwanag na ang kalahating buwan ng tagsibol ay tumutukoy sa panahon pagkatapos ng kalagitnaan ng Mayo at ang tatlong bituin ay maaaring mga zodiac signs na kakaibang naka-align para sa biglaang biyaya, partikular sa swerte sa loto at hindi inaasahang kayamanan. Totoo ba na si Nostradamus ay sumisilip sa ating panahon? Kung oo, malinaw ang mga palatandaan. At ang mga bituin ay nagsisimula ng kumilos. Ang propesiya ng Mayo.
Labinlima, nabuksan ang pagkakahanay ng mga bituin. Para sa kayamanan. Sa kaharian ng kalawakan, ang tiyempo ang lahat. Hindi basta-basta gumagalaw ang mga planeta, nagsasalita sila, lumilihis ng landas, at inaaktibado ang kapalaran. At pagkatapos ng Mayo labinlima, dalawang libo dalawampu't lima, isang makapangyarihang kaganapan sa astrolohiya ang magaganap. Isang kaganapang tumutugma sa isang mahiwagang taludtod na nakabaon sa mga sulatin ni Nostradamus. Ang quatrain ay nagsasaad: kapag sumayaw si Mercury kasama ang kayamanan at yumuko ang apoy ng kalangitan, tatlong tanda ang lilitaw sa ginintuang anino. Sa loob ng maraming siglo, pinagtalunan ng mga mistiko ang kahulugan nito. Ngunit ngayon, naniniwala ang mga modernong astrologer na ang bugtong ay tumutukoy sa isang tiyak at pambihirang cosmic window kapag magkakahanay sina Jupiter, Mercury, at Pluto sa isang kakaibang pormasyon. Hindi ito basta planetary shift. Ito ay isang portal ng kasaganaan. Tingnan natin ang kabuuan. Si Jupiter, ang planeta ng paglawak, kasaganaan, at swerte, ay papasok sa isang paborableng trine kay Mercury, ang mensahero ng mga Diyos at tagapagsalita ng katotohanan. Ang transit na ito ay nagpapalakas ng katalinuhan, intuisyon, at matatalinong desisyon. Perpekto para sa biglaang panalo tulad ng swerte sa loto, tamang investment, o mga sandaling tila himala. Sa parehong oras, si Pluto, ang planeta ng malalim na pagbabago at muling pagsilang, ay papasok sa isang magkasundong aspeto kina Jupiter at Mercury. Inaalis ang mga hadlang sa subconscious na pumipigil sa yaman at hinihila ang mga nakatagong biyaya. Ang resulta? Isang pambihirang enerhiyang tinatawag ng mga astrologer na The Fortune Triad. Ngunit narito ang tunay na kababalaghan. Ang eksaktong pagkakaayos na ito ay magaganap ilang araw lang matapos ang Mayo labinlima, ang gitna ng tagsibol, na ngayon ay pinaniniwalaang tumutukoy sa kalahating buwan na binanggit ni Nostradamus. Ang window na ito, mula Mayo labinlima hanggang Mayo dalawampu't isa, ay perpekto para sa swerteng pinansyal, pagbabalik ng karmang mabuti, at mga tagumpay na lampas sa lohika. Pero hindi ito para sa lahat. Ayon sa mga planetary house placements, tatlong zodiac signs lamang ang magkakaroon ng direktang aktibasyon sa kanilang ikalawang, ikalimang, o ikawalong bahay, mga bahay ng pera, swerte, at transformasyon. Ang mga tanda na ito ay makakaramdam ng kakaibang kutob, isang intuisyon na bumili ng tiket, suriin ang numero, o sundan ang pakiramdam.
At para sa kanila, hindi ito basta swerte. Ito ay tadhana na unti-unting isinasakatuparan. Ito ba ang propesiyang nakita ni Nostradamus limang daang taon na ang nakalipas? Isang sandaling nagsasalubong ang oras, kapalaran at kayamanan. Kung isa ka sa mga napiling tanda, maghanda ka. Nagsasalita na ang mga bituin. At ang mga numero, nabubuo na sa di nakikitang mundo. Zodiac Sign Chapter one, Scorpio. Ang muling pagkapanganak ng kayamanan Scorpio, ang tanda ng misteryo, lalim ng emosyon, at pagbabagong espiritual. Sa loob ng maraming taon, ang mga isinilang sa ilalim ng water sign na ito ay dumaan sa paulit-ulit na siklo ng tahimik na sakit at muling pagkabuhay ng kaluluwa. Hindi naging madali ang buhay. Sa totoo lang, bihira itong maging madali para sa isang Scorpio. Ngunit ngayon, may ibang mensahe ang ibinubulong ng mga bituin. Panahon mo na. Kung isa kang Scorpio, marahil ay naramdaman mo ang bigat ng mga nakaraang taon. Mga kabiguan, mga pangakong hindi natupad, o mga oportunidad na tila nawala sa mismong sandaling akala mo'y hawak mo na ang lahat. At kahit ganoon, nagpatuloy ka. Hindi ka sumuko. Iyan ang bumubukod tangi sa'yo. Malalim kang magmahal. Malakas kang makaramdam. Tahimik kang muling bumabangon. Astrologically, ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng pagbabagong anyo, kapangyarihan, at mga tagong yaman. At ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, si Pluto ay aktibong gumagalaw sa iyong ikalawang bahay ng pera at ikawalong bahay ng karma, mana, at biglaang biyaya. Hindi ito aksidente. Ito ay paghahanda ng universo na ibalik ang lahat ng luha mong itinago sa katahimikan. Sa pagitan ng Mayo labing-anim hanggang Mayo dalawampu't isa, maaaring maramdaman ng mga Scorpio ang isang kakaibang hatak. Parang may gumagabay sa'yo na gumawa ng isang maliit na bagay. Tulad ng bumili ng lotto ticket, suriin ang isang numero, o sundan ang isang pangarap na matagal mo nang nakalimutan. Ang sandaling iyon ng biglaang swerte. Hindi iyon basta aksidente. Iyon ay ang propesiya ni Nostradamus na nabubuhay sa pamamagitan mo. Pero, bakit ngayon? Dahil napagdaanan mo na ang apoy. At gaya ng phoenix, ang lihim na simbolo ng Scorpio, namatay ka na sa dating ikaw at muling isinilang na mas matalino at mas matatag.
Alam ito ni Pluto. Naalala ito ng universo. At kapag ang mga karmic cycle ay nagsara, kailangang dumating ang gantimpala. Pagkatapos ng Mayo labinlima, asahan ang mga biglaang pagbabago. Pera na lilitaw sa di inaasahang paraan. Mga panaginip na paulit-ulit ang numero. Mga resibo, plaka, orasan, lahat ay tila nagbibigay ng senyas na ikaw lang ang makakaintindi. Ang banal mong code ay isinusulat na. Maaaring makaranas ka rin ng mga malinaw na panaginip o déjà vu sa panahong ito. Bigyang pansin mo iyon. Mga espiritual na pahiwatig ito na gumagabay sa iyo sa tamang landas. Kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang partikular na numero, iyon na ang iyong senyas. Ang universo mismo ang nagsasabing, ngayon na. At huwag kang magtaka kung ikaw ay maging emosyonal kapag dumating ang sandaling iyon, manalo ka man sa loto o hindi. Dahil ang sandaling ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagpapagaling. Ito ay tungkol sa pagkatanggap ng hindi mo na kailangang lumaban pa. Ito ay tungkol sa pagkakataong maramdaman mong nakita at pinakinggan ka ng kalawakan. Kung isa kang Scorpio, ituring mo ito bilang iyong kumpirmasyon. Hindi na sayang ang sakit na kinarga mo. Hindi na wala sa pansin ang iyong katahimikan. At ang panahong akala mong nawala ay babalik sa anyo ng isang himala. Malapit na ang mga numero. Isinulat na ang iyong pangalan. At ang tadhana, sa wakas, ay kumikilos pabor sa'yo. Zodiac Sign twenty-two, Libra, ang banayad na gantimpala ng Karma Libra. Ang tagapamagitan, ang tahimik na empath, ang kaluluwang patuloy na nagbibigay kahit siya ay nasasaktan. Sa napakatagal na panahon, inuuna mo ang iba kaysa sa sarili mo. Bitbit mo ang bigat ng emosyon ng pamilya, kaibigan, at minamahal. Madalas na hindi ka man lang humihiling ng kapalit. Ngunit, nakita ka ng mga bituin. At ngayong pagkatapos ng Mayo kinse, magsisimula na ang iyong karmic return. Hindi lang ito basta isang linggo. Ito ay isang kosmikong pagwawasto. Astrologically, ang Libra ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, kagandahan, at kasaganaan. At ngayong Mayo, si Venus ay makakahanap ng isang bihira at harmonikong koneksyon kina Jupiter at Mercury, kasabay ng paggalaw ni Pluto sa mga agos ng kapalaran. Ang pagkakasamang ito ay inaaktibado ang ikalimang bahay ni Libra, ang bahay ng swerte at mga larong may tsansa, pati na rin ang ikalawang bahay ng personal na kita. Ito ay isang celestial na recipe para sa hindi inaasahang kayamanan. At para kay Libra, hindi ito dumarating sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng biyaya.
Palagi mong pinaniwalaan na darating din ang tamang panahon. Nagtiwala ka sa divine timing. At ngayon, handa na ang universo na gantimpalaan ang iyong pananampalataya. Kung ikaw ay isang Libra, maaaring marinig mo ang isang banayad na bulong sa mga araw pagkatapos ng Mayo kinse. Isang mahinang tinig sa loob mo na nagsasabing, "Tingnan mo yan!" Isang orasan na tumama sa ikalabing isa at labing isa. Isang resibo na ang total ay kapareho ng iyong kaarawan. O isang kaibigang biglang nagsabi ng numerong tila humawak sa puso mo. Hindi iyon basta pagkakataon. Iyon ay mga senyas. Mga kosmikong pahiwatig na humahantong sa isang bagay na pambihira. Maaaring magsimula ito sa maliliit na swerteng tila simpleng aksidente, makahanap ng pera sa lumang pantalon, makatanggap ng refund na hindi mo inaasahan, o balitang maganda na dumating ng walang babala. Ito ang mga alon bago ang dagat. Tinitingnan ng universo kung handa ka nang tumanggap. Handa ka bang tumanggap ng walang pagkakasala? Handa ka bang payagan ang sarili mong mapili? Dahil narito ang katotohanan, Libra, madalas mong hindi pinaniniwalaang karapat-dapat ka. Sanay kang magbigay. Nakalimutan mo na kung paano ang tunay na pagtanggap. Pero pagkatapos ng Mayo labinlima, paalalahanan ka ng buhay, karapat-dapat ka. Maaaring dumating ito sa anyo ng lotto ticket na binili mo sa biglang bugso, isang scratch card na ibinigay sa'yo ng iba, o isang numerong lumitaw sa panaginip na hindi mo maalis sa isip mo. Bigyang pansin mo iyon. Iyon ang iyong sandali. At kung ikaw ay manalo, maging ito'y malaking jackpot o simbolikong biyaya, huwag kang magtaka kung mapaluha ka. Hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa pagpapakawala. Sa wakas, nararamdaman mong nakita ka, na ang enerhiyang ibinigay mo sa mundo ay bumabalik na sa'yo. Hindi mo ito hiniling, pero karapat-dapat ka pa rin. Ang balanse ay gumagalaw, at gumagalaw ito pabor sa'yo. Zodiac sign, number three, Taurus. Ang tapat na tagapagpahayag ng kapalaran Taurus. Ang tahimik na nangangarap, ang matiyagang tagapagtayo, ang taong hindi humihiling, pero laging karapat-dapat sa higit pa. Ikaw ang tahimik na puwersa ng zodiac, palagi. Matapat, hindi matinag. Habang ang iba ay naghahabol ng mabilisang tagumpay, ikaw ay nagtatanim ng binhi at mapagkumbabang naghihintay ng anihan. At ngayon, pagkatapos ng maraming taon ng pagdidilig sa hardin ng iba, ang universo ay sa wakas ay itinutuon ang liwanag nito sa'yo. Ang gantimpala mo, paparating na. At mabilis itong darating pagkatapos ng Mayo kinse.
Astrologically, pinamumunuan ng Taurus ni Venus, ang planeta ng halaga at kasaganaan. Sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, papasok si Venus sa isang makapangyarihang pagkakahanay kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, at Pluto, ang planeta ng tagong kapangyarihan. Sama-sama, lilikha sila ng bugso ng enerhiya sa ikalawang bahay ng kita at ikalimang bahay ng tsansa at laro. Ito ang perpektong bagyo para sa biglaang kayamanan. At Taurus, isa ka sa mga pinili. Pero narito ang mas makalangit pa sa lahat. Hindi mo hinabol ito. Habang ang iba'y nanalangin para sa jackpot, ikaw ay nanalangin para sa kapayapaan. Nagsumikap ka kahit walang nakakakita. Nanatili kang tapat kahit iniwan ka ng iba. Gumawa ka ng katatagan. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng nasa paligid mo. Ang ganitong klaseng enerhiya ay nag-iipon ng espiritual na kredito at ang universo, kailanman ay hindi nagpapabaya sa utang nito. Sa pagitan ng Mayo labing-anim hanggang Mayo dalawampu't dalawa, asahan mo ang maliliit na senyas. Isang panaginip na may kumikislap na numero. Isang biglaang udyok na pumili ng tiyak na petsa. Isang kaibigang walang malay na binanggit ang tungkol sa loto. Maaaring baliwalain mo ito sa simula dahil likas na hindi umaasa sa swerte ang Taurus. Pero huwag mong baliwalain ang hatak. Dahil iba ang pagkakataong ito. Hindi ito basta pag-asang walang basehan, ito'y banal na utos. Maaaring dumating ito bilang isang biglaang bonus, o isang panalong tiket, o kaya'y isang matagal ng investment na sa wakas ay nagbunga. Ano man ang anyo nito, iisa lang ang mensahe. Nakikita ka, sinusuportahan ka, at may matatanggap ka. At huwag kang makaramdam ng pagkakasala kapag dumating na ito. Binigay mo ang buong buhay mo sa iba. Nanatili kang matatag kahit yumanig ang mundo. Ngayon, ikaw naman ang aangat, hindi sa ingay, kundi sa tahimik na tagumpay. Kung isa kang Taurus, huwag mong hanapin ang paputok. Hanapin mo ang katahimikan. Dahil sa katahimikang iyon, mararamdaman mo ang sandaling lahat ay magbabago. Ang mga pagsisikap mo, ang pagtitiyaga mo, ang kadalisayan ng puso mo. Babalik ang lahat, nakamultiply. Ang mga kamay mong nagtayo para sa iba, ngayon ay tatanggap mula sa langit. Paparating na ang mga numero. Nakasulat na ang pangalan mo. At ang lupang tinutuntungan mo ay malapit ng mamulaklak ng kayamanan. Espiritual na mga hakbang para makaayon sa propesiya. Ngayon na nakita mo na ang mga palatandaan at narinig mo ang propesiya, ang susunod na tanong ay, paano ka maghahanda para dito? Maaaring ipakita ng mga bituin kung ano ang paparating, pero ang pag-aayon ay nasa iyong kamay.
Gaya ng isang radyo na kailangang i-tune sa tamang signal, kailangan ding umayon ang iyong enerhiya sa dalas ng kayamanang nakalaan para sa'yo. Narito kung paano. Unang itakda ang malinaw na layunin. Bago dumating ang Mayo kinse, maglaan ng oras upang isulat ng malinaw kung ano ang tunay mong inaanyayahan sa buhay mo. Hindi lang basta, gusto kong manalo sa loto, kundi mas malalim. Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan sa lahat ng anyo nito. Habang mas malinaw at tapat ka, mas malinaw ang sagot ng universo. Dalawang pansinin ang mga paulit-ulit na senyas. Hindi salita ang wika ng universo, ito ay mga pattern. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang parehong mga numero, oras, petsa, o naririnig ang parehong mga salita, hindi ito aksidente. Ito'y mga kumpirmasyon. Tatlong kumilos. Kapag tinatawag, maaaring makaramdam ka ng kakaibang hatak na bumili ng tiket sa isang random na Martes, pumili ng partikular na numero, o pumunta sa tindahang di mo naman madalas puntahan. Sundan ang pakiramdam. Ang tinig na yan sa loob mo ay intuisyon, at sa panahong ito, mas malakas kaysa dati. Ikaapat, magpasalamat ng maaga. Simulan mong pasalamatan ang universo ngayon pa lang, na para bang dumating na ang biyaya. Sabihin mo, salamat sa kasaganaan na papasok sa aking buhay. Ang pasasalamat ay magneto. Hinahatak nito ang mga biyayang pinaniniwalaan mong nasa iyo na. Limang. Protektahan ang iyong enerhiya, iwasan ang mga negatibong tao o lugar sa panahong ito. Maari silang maging harang sa iyong dalas. Manatiling kalmado, nakatuon, at nakakonek sa iyong mas mataas na sarili. Tandaan, ang propesiyang ito ay hindi lang tungkol sa tsamba, kundi sa paghahanda. Ito ay tungkol sa pagsabing oo kapag kumakatok ang tadhana, nang walang takot, nang walang pag-aalinlangan. Dahil minsan, ang mga bituin ay hindi na muling naghihintay. Huling mensahe, tadhana o malayang pasya. Kaya nga ba't ito ay tadhana? O ito ba'y bunga ng malaya mong pagpili na dinala ka rito? Marahil, pareho. Maaaring nakita ni Nostradamus ang landas, pero ikaw lamang ang makakapiling maglakad dito. Kayang bulungan ng mga bituin, pag-isahin ang kanilang galaw, at pagliwanagin ang daan. Ngunit hindi nila kailanman pipilitin buksan ang pinto. Iyan ang bahagi mo. Kung isa ka sa tatlong piniling tanda, Scorpio, Libra, o Taurus, ito ay hindi lang paanyaya para maniwala. Ito ay isang panawagan para kumilos, para makinig sa mga tahimik na palatandaan, para sumabay sa agos ng kosmikong tiyempo. Ang loto, ang swerte, ang mga numero, mga simbolo lamang sila ng mas mataas na katotohanan.
na hindi ka kailanman nakalimutan ng universo. Kaya tanungin mo ang sarili mo. Pagkakatiwalaan mo ba ang nararamdaman mo sa kaibuturan ng puso mo? Tatalon ka ba kapag dumating ang pagkakataon? Dahil ang mga himala ay hindi naghihintay sa mga nag-aatubili. Sila'y lumilitaw para sa mga handa. At ngayon, ang tanong ay nananatili, handa ka na ba?